Hello, hello! Nakakatanggap din ba kayo ng mga text na galing sa mga hindi nyo kilalang numero? O kaya naman, may bigla-biglang tatawag sa'yo at sasabihin na nanalo ka raw ng raffle. Naku, delikado yan. Talamak ngayon ang scammers. Maraming nanloloko online. At pinakamalala, nananakawan pa ng pera sa online. Naku, naku, paano kaya maiwasan? Ay, may solusyon tayo dyan. Number one, gawing mahirap hulaan ang iyong password. Sa paggawa ng password, dapat kakaiba ito. Yung mahaba, halo-halong numero, letra, simbolo. Maganda rin yung may small and capital letters. Number two, pahalagahan natin ang ating impormasyon. Maging maalalahanin o mapanuri sa kung sino ang pagsabihan at kung ano ang kukuning impormasyon tungkol sa iyo, lalo na ang password nyo. Mahirap na kahit jowa yan. Number three, mag-ingat sa pag-share o pag-post online. Pag-isipan mabuti ang mga impormasyon ibabahagi mo bago ka magpo-post sa social media. Ang mga bossing nanonood din. Tignan kung ano ang mga laman ng iyong pinopost, kung sino ang makakakita, at kung paano ito makakaapekto sa iyo. Think before you click, ika nga. Number four, iwasan kumonekta sa pampublikong mga network hanggat maaari. Dahil may mga network providers na ang intensyon ay makakuha ng impormasyon sa inyo. Number five, mag-ingat sa mga kahina-hinalang mga links o website. Bago pindutin ang anuman link, dapat siguraduhin na kapani-paniwala at galing sa lehitimong pinanggalingan. At huli, number six, i-lock ang iyong mga device. Kapag hindi ginagamit, ugaling i-lock ang mga gadget para walang makakita ng impormasyon tungkol sa iyo. Alam nyo na, maraming walking C C T V dyan, mabibilis ang mata, ingat kayo dyan. Naku, na-check na ba ninyo lahat ng tips? Ginagawa nyo ba lahat yan? Naku, kung hindi pa, umpisahan na ninyo ngayon. Paalam!